Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.
Panibagong araw na naman para sa mga balitang hatid ay good vibes. Kung malungkot ka, sagot na namin ang mga balitang tiyak na magpapa-feel better sa'yo. Dito, bawal muna ang nega. Dahil live naming ihahatid ang positive news sa DZRH TV Facebook, YouTube at DZRH News website. Ako si ROVHIC Manuel, ang tagapaghatid ng mga balitang mas maganda pa sa good news. Ito ang The Better News. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paglagda ng Laguindingan International Airport Public-Private Partnership o PPP Project Concession Agreement. Inaasahan naman na mapapasigla ng proyekto ang turismo at ekonomiya ng Northern Mindanao na bahagi ng pangako ni PBBM na paunlarin ang rehiyon. Ang mga detalye panoorin sa report ni Rose Babiera.
This also shows our commitment to invest in the development of Northern Mindanao. Expectedly, the improvement of the airport will significantly boost tourism, create jobs, increase business presence, and ultimately aid in our goal in achieving our goal of economic growth.
Inaasahan na masisigla ang turismo, dadami ang mga hanap buhay at negosyo, at tuluyang mapapalakas ng Laguindingan International Airport Public-Private Partnership o PPP Project ang ekonomiya sa Northern Mindanao. Ito ay matapos lagdaan ng Concession Agreement na sinaksihan ni Pangulong Bongbong Marcos sa Malacañang. Sa kanyang talumpati, sinabi ng Pangulo na bahagi ito ng kanyang pangako na dalhin ang pag-unlad sa Northern Mindanao at mapabuti ang buhay ng mga Pilipino. Ang Laguindingan Airport ay matatagpuan sa Cagayan de Oro at Iligan. Nagsisilbi itong akses sa rehiyon. Sa pagbibigay ng pangangasiwa ng paliparan sa pribadong sektor, sa pagitan ng Department of Transportation at Aboitiz Infra Capital, inaasahan ang mga upgrade, mas mataas na kapasidad at mas maayos at ligtas na operasyon para sa publiko. Mula 1.6 milyong pasahero, inaasahang makamit ang 3.9 milyong kapasidad na target sa unang yugto at 6.3 milyon naman sa ikalawang yugto ng proyekto. Kasunod nito, hinimok naman ng Pangulo ang DOTR, ang Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP, PPP Partnership Center at iba pang kaugnay na ahensya na tutukan at siguruhing on track ang pagtatapos at pag-iimplementa ng mga transportation projects sa bansa. Para sa MBC TV Network News, ito si Rose Babiera.
Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Nakarating na ang 11 fuel tanker sa Bicol Region para maghatid ng supply ng gasolina at liquefied petroleum gas o LPG mula sa Department of Energy. Ito ay bahagi ng emergency response operation sa rehiyon na lubos na naapektuhan ng nagdaang bagyong Kristine. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Nakarating na sa Bicol Region ang inihatid na supply ng gasolina at liquefied petroleum gas o LPG ng Department of Energy o DOE. Ito raw ay bilang bahagi ng kanilang response operation sa rehiyon na lubos na naapektuhan ng nagdaang bagyong Kristine. Ayon sa ahensya, nasa 11 fuel tankers ang kanilang naipadala na may kargang tig 20,000 liters ng liquid petroleum products na kaya aniyang mag full tank ng hanggang sa 400 ambulansya. Dagdag pa rito ang 7 tanker na may laman namang 180 pieces ng 11 kg cylinder ng LPG. Ayon pa sa DOE, mahalaga ang supply ng petrolyo sa mga ganitong sitwasyon upang magamit ng mga sasakyan sa emergency response operations at economic activities sa rehiyon. Nagpasalamat naman ang DOE sa sama-samang pagtutulungan ng Department of Public Works and Highways at Philippine National Police Highway Patrol Group personnel sa fuel caravan upang maayos na maihatid sa Bicol. Para sa MBC TV Network News, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Makakatanggap ng 450 million pesos na pondo ang Philippine Coast Guard o PCG mula sa Estados Unidos na gagamitin para sa pagsasaayos ng kanilang training program, resource acquisition at management planning. Ang mga detalye pa tinutukan ni Mili Borja.
Magbibigay ang United States Department ng $8 million o nasa 450 million pesos na pondo bilang suporta sa Philippine Coast Guard. Ito ang inanunsyo sa ginanap na Third Maritime Dialogue ng Pilipinas at US, kung saan napag-usapan ang pagpapatibay at pagsunod ng dalawang bansa sa international law. Ang naturang halaga ay gagamitin sa pagmomodernize ng PCG infrastructure, pagsasaayos ng kanilang training program, resource acquisition, at management planning. Napag-usapan din sa naturang pagpupulong ang ilang issue gaya ng epekto ng climate change, illegal na pangingisda, at kahalagahan ng koordinasyon sa maritime law enforcement. Ang Maritime Dialogue ay pinangungunahan ni Philippine Department of Foreign Affairs Assistant Secretary for Maritime and Ocean Affairs Marshal Luis Alferez at US Department of State Deputy Assistant Secretary Malet Masfin. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Layunin namang mas palakasin pa ang women empowerment at peace building sa Pilipinas ayon kay Department of Budget Management Secretary Amenah Pangandaman. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Nananatiling matatag ang Pilipinas sa commitment nitong itaguyod ang women's empowerment at palakasin ang kanilang tungkulin sa peace building sa bansa. Ito ang sinabi ni Department of Budget Secretary Amenah Pangandaman sa pagbubukas ng International Conference on Women, Peace and Security sa PICC, kung saan idinetalye nito ang mga nagawa ng bansa sa pagsusulong ng Women, Peace and Security Agenda. Binigyang diin din ni Pangandaman ang kahalagahan ng nasabing pagtitipon, lalo na sa epekto ng nagdaang Bagyong Kristine sa milyong-milyong mga Pinoy na nagpapakita sa intersection ng climate action at seguridad ng kababaihan. Ayon sa kalihim, ang dialogue ay isang magandang pasimula na tumutukoy sa kakatapos na kalamidad bilang paalala sa mga hamon na kinakaharap ng kababaihan, partikular na sa conflict-related areas. Dagdag pa nito ang kahalagahan ng landmark ng United Nations Security Council Resolution noong October 2022 na nananawagan para sa mas mataas na partisipasyon ng kababaihan sa conflict prevention and resolution. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Binigyang pagkilala at pinasalamatan ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang 9th Infantry Division sa naging pagtugon nito at pagtulong sa mga Pilipino sa nagdaang Bagyong Kristine. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Kinilala ng Armed Forces of the Philippines o AFP ang natatanging serbisyo ng 9th Infantry Division sa pagtugon ng mga ito sa mga komunidad na sinalanta ng Bagyong Kristine. Mismong si AFP Chief General Romeo Brawner Jr. ang nagpasalamat at bumisita sa mga sundalo sa tagumpay na pagtugon ng mga ito sa kanilang tungkulin. Aniya, proud ito sa ginawa ng mga ito na bukod sa tungkulin nitong magprotekta sa seguridad ng Pilipinas, ay gayon din ang pagtugon nito sa pangangailangan ng kapwa Pilipino sa panahon ng kalamidad. Kasabay nito, pinarangalan din ni Brawner ng Wounded Personnel Medal si Corporal JP Garidio sa katapangan nito sa laban na hinarap sa mga rebelde sa HADR operations. Samantala, kinilala at pinasalamatan rin ng Philippine Air Force ang Singapore, Malaysia at Brunei sa pag-extend ng disaster response efforts at pagde-deploy ng aircraft upang tumulong sa mga lugar na naapektuhan ng kalamidad. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Susunod namang guest of honor ang Pilipinas sa paparating na Frankfurt Book Fair sa susunod na taon sa Germany. Ito ay kung saan magiging country of focus ang Pilipinas para kilalanin at bigyan pansin ang mayamang kultura at tradisyon ng Pilipinas pagdating sa panitikan. Ang iba pang detalye tutukan sa report na ito. Formal nang ipinasa ng Italy sa Pilipinas ang pagiging guest of honor ng Frankfurt Book Fair sa susunod na taon sa Frankfurt, Germany. Ito ay ang kauna-unahang pagkakataon na magiging country of focus ang Pilipinas sa prestiyosong book fair na ito. Magsisilbi rin itong marka ng paglalakbay ng Pilipinas sa pagsabak sa pandaigdigang literaryong entablado, kung saan ang tema ay The Imagination Peoples the Air, hango sa nobelang akda ni Dr. Jose Rizal na Noli Me Tangere. Ayon kay Philippine Ambassador Irene Susan Natividad, ito ang pagkakataon ng Pilipinas na makilala ang galing ng mga Pilipino at ang mga pananaw ng mga katutubong tao sa Pilipinas at istorya ng mga Pilipinong nasa iba't ibang panig ng mundo. Inaasahan namang nasa 70 mga manunulat at publisher habang itatampok naman ng mahigit 700 mga libro sa nasabing book fair. Ayon naman kay National Commission for Culture and the Arts Chairperson Victorino Manalo, magagamit aniya ang platform na ito para itaguyod ang mga kwento na hinubog na ng pagkakaiba ng kultura at yaman dito. Samantala, isinagawa naman ang handover ceremony ng Buchmis Guest of Honor sa Heidelberg at Wilhelmsfeld, Germany na inumpisahan sa isang Filipino cultural program. Nagbahagi naman ng impormasyong historikal tungkol kay Dr. Jose Rizal ang Filipino historian na si Ambet Ocampo sa isang Lakbay Rizal walking tour na sinundan naman ng maikling Filipino concert ng Philippine Madrigal Singers at Waway Saway. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC MANUEL. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Good news naman para sa mga guro at non-teaching personnel sa mga public school sa buong Pilipinas. Magkakaroon na kasi ng libreng legal assistance ang mga ito sa ilalim ng nilagdaang kasunduan ng DepEd at ng Integrated Bar of the Philippines o IBP. Ang mga detalye pa sa balitang yan, alamin sa report ni Rose Babiera.
Magkakaroon na ng libreng legal assistance ang mga guro at mga kawani ng pampublikong paaralan sa bansa. Sa ilalim ito ng nilagdaang Memorandum of Agreement o MOA ng Teachers Dignity Coalition, Department of Education at Integrated Bar of the Philippines o IBP. Ayon kay Education Secretary Sonny Angara, layunin ng naturang kasunduan na bigyan ang mga guro at non-teaching personnel ng pro bono legal support para sa mga work-related issues. Tulad na lamang ng kasong administratibo at kriminal na posibleng kaharapin ng mga guro sa pagtupad sa tungkulin. Kabilang sa mabebenepisyohan ng kasunduan ay ang administrative officers, accountants, clerks at bookkeepers sa mga paaralan sa buong bansa.
Naniniwala naman si TDC National Chairperson Benjo Basas na mahalagang hakbang ito para matiyak ang karapatan at kapakanan ng mga guro. Kumpiyansa rin si Basas na sa pamamagitan ng kasunduang ito, magkakaroon ng legal resources ang mga teacher. Ayon sa DepEd, sa kasalukuyan ay mayroong higit na 800,000 ng mga guro at higit na 100,000 ng mga non-teaching personnel ang mabebenepisyohan ng nasabing MOA. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Good news naman tayo pagdating sa sports. Nakapag-uwi ng 25 medalya ang Pilipinas sa ginanap na 2024 Buccaneer Invitational Swimming Championships na ginanap sa Tokyo, Japan. Para sa balitang sports, ihahatid yan ni Mili Borja.
Malaking karangalan ang naiuwi ng grupo ng mga Filipino swimmers na Berus Elite Swimming Team o BEST matapos nitong masungkit ang may kabuuang 25 medals sa ginanap na 2024 Buccaneer Invitational Swimming Championship sa Tokyo, Japan. 7 ginto, 6 na silvers at 12 bronze medal ang nasecure ng BEST. Nakuha ni Berus Muhammad Madi Mode ang gold sa boys 12 to 14 100 meter backstroke clocking 1 minute and 12 seconds. Bago ito, una nang nakuha ni Muhammad ang ginto sa 200 meter breaststroke event. Nakuha rin niya ang dalawang bronze medal sa 200 meter butterfly at 200 meter individual medley. Nakakuha rin ng ginto ang tubong Lucena na si Christian Hugo Cabana sa boys 13 to 14 200 meter IM, clocking 2 minutes and 13 seconds. Nakasilver din ito sa 200 meter butterfly at bronze sa 200 meter backstroke. Una na rin nasungkit ni Cabana ang tatlong ginto sa 100 meter butterfly, 400 meter IM at 100 meter freestyle. At yan ang mga latest updates sa mundo ng sports. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At syempre, The Better News naman tayo sa mundo ng showbiz. Formal lang binuksan ang botohan para sa 73rd Miss Universe. At Chelsea Manalo nag-ala Princess Tiana sa isang photoshoot. Ang mga detalye panoorin sa report ng ating showbiz Angel.
Opisyal nang binuksan ang botohan para sa ika-73 edisyon ng Miss Universe. Ang pambato ng Pilipinas na si Chelsea Manalo maaari nang iboto sa pamamagitan ng Miss U app. Oras na manguna, automatic na itong pasok sa top 30 ng prestihiyosong pageant. Kasabay naman ang hiling na suporta mula sa mga kababayan, nagpa-wow ang 25-year-old Bulakeña beauty ng mag-ala Princess Tiana ng Disney film The Princess and the Frog. Bukod sa botohan para makasecure ng spot sa semifinals, pwede na rin iboto si Chelsea sa Voice for Change campaign ng Miss U.
Ang adbokasiya nito nakasentro sa kapakanan ng mga anak ng itinuturing na makabagong bayani o overseas Filipino workers. Sa ngayon, nagsasanay sa Los Angeles si Chelsea Manalo bago lumipad pa Mexico kung saan gaganapin ang pageant. Bitbit ang hangaring maiuwi ang sanay ikalimang Miss U Crown ng bansa. Sa November 14, kasado na ang preliminary competition habang sa November 16 naman, makikilala kung sino ang kokoronahan bilang bagong Miss Universe.
At yan po ang mga balitang Pampa-Feel Better para sa inyo. Hanggang sa susunod po na episode para sa mga balitang hatid lamang ay good vibes. Kaya naman, para sa ating mga live streamer sa website, palagi lamang pong tumutok. At kung may gusto kayong i-share na balitang hatid rin ay good vibes, i-comment nyo na yan sa ating comment section. Tandaan, laging mas maganda ang mga araw. Laging mas maganda ang mood sa pagharap sa buhay kung alam mo ang The Better News. Para sa DZRH TV, ito si ROVHIC Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Hanap mo ba ay good vibes mula sa mga storyang hatid ay good news? Sagot ka namin! Ang programang walang ibang dala kundi magagandang kwento at balita mula sa mga storyang kapupulutan ng inspirasyon, pag-asa at tagumpay hanggang sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Siguradong good vibes yan! Dito lang sa programang magbibigay ng mga balitang mas maganda pa sa good news, ang The Better News. Mapapanood mula Lunes hanggang Biyernes, 1 p.m. sa DZRH TV.